Nangyari ito sa isang simpleng kasalan sa isang bayan sa Galilea na tinatawag na Cana. Masaya ang lahat. May pagkain, may tugtugan, may tawanan. Classic probinsyang selebrasyon. Naroon si Maria. Naroon si Jesus, kasama ang mga disciples niya. Pero sa gitna ng saya, ayun! Naubos ang alak. Alam mo na, panic mode. Kasi sa kultura nila, malaking kahihiyan ’yan. Parang sinasabi mong, "Sorry ha, hindi kayo ganon ka-importante." Nakakahiya talaga sa mga bisita. Kaya lumapit si Maria kay Jesus at sinabi, "Wala na silang alak." At ang sagot ni Jesus, parang chill pero may lalim: "Ma, hindi pa ito ang tamang oras Ko." Pero si Maria, knowing her son, sinabi sa mga katulong, "Gawin niyo lang kung anong ipag-uutos Niya." May anim na malalaking tapayan doon. Para yan sa ritwal na paglilinis ng mga Hudyo. Sabi ni Jesus, "Punuin niyo ng tubig." Pinuno nila. Then Jesus said, "Kumuha kayo at dalhin sa tagapamahala ng kasalan." Pagkainom ng tagapamahala, hindi niya alam kung saan galing ang alak, pero nabigla siya: "Bakit ngayon niyo pa nilabas ang best na alak?" Kasi kadalasan, unang nilalabas ang masarap, tapos kapag medyo tipsy na ang mga tao, tsaka ilalabas ang mas mura. Pero kay Jesus, the best comes last. Ang tubig naging alak. At doon nagsimula ang mga tanda ni Jesus. Ipinakita niya ang glory niya at naniwala sa kanya ang mga disciples. Hindi ito simpleng party trick. Ito ang unang sulyap sa kung sino talaga siya. Isang Diyos na nag-aalala kahit sa mga maliit na detalye ng buhay natin. Isang tagapagligtas na hindi lang gumagawa ng milagro, kundi nagpapakita ng grasya kahit sa mga bagay na akala mo hindi spiritual. Minsan, ang unang hakbang ng Diyos sa buhay mo ay sa pinakaordinaryong moment, gaya ng kasalan na nauubusan ng alak. Handa ka na bang makita ang tanda niya sa buhay mo? Ano ang tinuturo ng Bible story na ito tungkol kay Kristo? Ipinapakita ng kasalang ito na si Jesus ay hindi malayo sa mga ordinaryong pangyayari sa buhay natin. Hindi siya Diyos na naghihintay lang sa templo. Pumupunta siya kung nasaan tayo. Sa mga handaan, sa mga problema, sa moments ng hiya at kakulangan.
At nang gumawa siya ng milagro, tahimik lang, walang drama, walang eksena, pero puno ng grasya. Ipinakita niya na siya ang may kapangyarihan, kahit sa tubig, kahit sa takbo ng kasalan. Pero higit sa kapangyarihan niya, ang nakita natin ay ang kanyang puso. Isang pusong handang tumulong kahit hindi pa niya oras dahil may pangangailangan. Si Jesus ay Diyos na lumalapit, Diyos na nakikibahagi, Diyos na hindi lamang tagapagligtas ng kaluluwa, kundi kaibigan sa gitna ng kasiyahan at kahirapan.
Maranatha. The Lord is coming soon.